Yun, magandang magandang buhay sa atin lahat, mga kasikret. At wala na naman tayo sa school. Nandito tayo ngayon sa naman sa Makati at hinatid naman natin ang dapat natin hinatid. At ito yung buhay natin, buhay driver, ay secret. So, paparking na naman tayo dun sa dating mga parking-parking natin. Sa tulay tayo ngayon. Ano bang bridge ito? Basta yun na yun. So, takbo muna tayo doon. At yan, tatakbo tayo. Paliko-liko naman. Paliko-liko, paliko-liko. So, yun. At habang tatakbo tayo ng dahan-dahan papunta ron sa ating pinupuntahan. Pagpasensyahan nyo na, lagi natin itong dinadaanan. Mga ilang araw na nakalipas. Ito lang ang lagi nating dinadaanan. So, wala talaga tayong magagawa kung hindi dito dadaan sa mga daan-daanan na ito. Shoutout nga pala sa ating mga OFW dyan at sa mga dito sa Pilipinas, sa ating mga kamag-anak, sa ating hindi kamag-anak, sa ating mga kaibigan, shoutout sa inyo lahat. At lahat na, hindi na natin pang isa-isahin, kasi kung isa-isahin natin, baka mayroon na hindi natin mapapangalanan, aba, magtatampo pa. Pero yung sasabihin natin na shout out sa lahat, sigurado ako lahat-lahat, buo, lahat. Mga kasisipret. So, walang tampuhan. Kasi lahat eh. So, at nandito tayo sa wow, Paseo de Roxas. Paseo de Roxas. Pasensya muna, tatay. At si tatay na nakaano, Yan o. Yan si tatay. Kahit nakasaklay lang siya. Nagbebenta siya. Pasalamat at wala rin akong pera para maibigay kay tatay. Hindi ako nakapagbaon. Kasi wala pa tayong sahod, mga kasikret. Gustuin man natin tumulong sa kapwa natin, eh wala rin akong madudukot. Gustuin kong bumili ng kanyang paninda, hindi man ako makadukot dahil wala tayong sahod pa. Mga kasikret, magkakaroon tayo ng sahod. At nandiyan pa yan, babalikan natin yan. Ayan, ayan. Ito yung mga lugar-lugar na yan, mga secret. Wow, naawa ako sa mga ganyan, mga kasikret. Yung may kapansanan na nagtitiyaga para buhay lang ang kanilang mga pamilya. So, yan. Yan. Sa Paseo de Roxas. BDO Paseo de Roxas. Yan ang harap natin. So, kakaliwa tayo dito. Yan na, nakago na yung secret, ah. Green na. Ano pang hinihintay mo? At na tayo. So, dire-diretso lang tayo. Doon sa ating parking. At mamaya, magkikita-kita naman tayo sa pagbalik natin at tapusin din natin ang dapat gawin. So, yun. Abang-abangan.